Iimbestigahan ng Philippine Drug Enforcement Agency ang dalawa umano nilang sasakyan na iligal na dumaan sa EDSA busway. Hinarang at tinikita ng S A I C ang utility van na dumaan doon kahit hindi otorisado. Peke rin umano ang lisensya ng driver at wala rin siyang dalang rehistro para sa sasakyan. Natikitan din ang convoy nitong motorsiklo. Depensa ng driver, bahagi sila ng isang operasyon kaya dumaan sila sa busway. Ipinasa na ng D O T R ang insidente sa L T O para isyuhan ng show cause order ang driver at kasamahan nito. Tiniyak naman ng PDEA na papanagutin ang mga lumabag. Arestado ang apat na suspect sa isang hinihinalang drug den sa Parañaque. Inaalam din kung dating miyembro ng Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines ang isa sa mga nahuli. Balitang hatid ni Marisol Abdurahman.
Arestado ang apat na ito na sangkot umano sa pagbebenta ng droga. Nahuli sila sa pinaniniwalaang drug den ng grupo.
Yung uh, dalawa nating suspect dito is magka-live-in, sila yung talaga nagme-maintain ng drug den. At yung dalawa naman na nagdi-distribute din ng illegal drugs dito sa area ng Parañaque.
May mga kasamahan din umano ang grupo na kanilang pinagkukunan ng droga.
Meron silang kinukuhanan na malaking grupo dito sa Parañaque, pero ano lang sila, kumbaga tingi-tingi lang yung kanilang pagbebenta.
Umabot sa one point five million pesos ang halaga ng shabu na nakuha sa kanila. May na-recover ding nine millimeter na baril, magazine at mga bala. Inaalam pa ng S P D kung dating miyembro ng I S A F ang isa sa kanila. Wala pang pahayag ang mga suspect. Marisol Abdurahman, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Para sa mga mare natin diyang nagpaplanong mag-leche flan sa Pasko, unti-unti nang tumataas ang demand sa pangunahing sangkap nito na itlog. Sa Dagupan, Pangasinan, madali nang maubos ang panindang itlog ng ilang negosyante. Posible pa raw tumaas ang demand niyan habang papalapit ang Pasko. Pero bumaba ng sampung piso ang kada tray ng itlog. Umaabot ngayon sa two hundred ten pesos ang kada tray ng piwi o yung pinakamaliit na size ng itlog. two hundred twenty pesos naman ang kada tray sa small size. two hundred thirty pesos sa medium, two hundred forty pesos sa large at two hundred fifty hanggang two hundred sixty pesos per tray ang extra large. Inaasahang mas lalo pang tataas ang demand sa susunod na buwan. Tiniyak ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG na sapat ang supply ng itlog hanggang Disyembre. Base sa huling monitoring ng Department of Agriculture sa ilang pamilihan sa Metro Manila, naglalaro sa seven pesos hanggang seven pesos and fifty centavos ang kada piraso ng piwi. seven pesos hanggang eight pesos and seventy-five centavos naman ang presyo ng small. eight hanggang nine pesos sa medium, habang hanggang ten Piso sa kada piraso ng large at extra large.
Ito ang G M A Regional T V News.
Ihahatid na ng G M A Regional T V ang maiinit na balita mula naman sa Visayas at Mindanao. Kasama po natin si Cecil Quibod Castro. Cecil?
Salamat, Connie! Drum-drum na produktong petrolyo ang nasabat sa isang bangka sa dagat na sakop ng Tawi-Tawi. Nabisto yan sa Maritime Security Patrol ng Philippine Navy kasama ang Philippine Coast Guard at Bureau of Customs. Nakumpiska sa operasyon ang labindalawang libong litro ng diesel at dalawampu't apat na libong litro ng gasolina na may tinatayang halagang one point six million pesos. Ayon sa Naval Forces Western Mindanao, ininspeksyon nila ang nasabing bangka dahil hindi sumasagot ang mga tauhan nito sa tawag ng ahensya. Inaresto ang labinlimang tauhan ng bangka na walang maipakitang dokumento para sa kargamento. Hindi sila nagbigay ng pahayag. Posible silang maharap sa reklamong paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act. Nasawi sa engkwentro ng mga pulis at militar ang tatlo sa mga person of interest sa pagdukot sa Amerikanong vlogger na si Elliot Eastman. Batay sa ulat ng Super Radyo D Z B B, nauwi sa barilan ang operasyon ng mga otoridad sa Kabasalan, Zamboanga, Sibugay. Wala namang nasaktan sa panig ng mga pulis at militar. Base sa intelligence report ng Police Regional Office nine, tinulungang magtago ng walong nasawi ang iba pang sangkot sa pagdukot. October seventeen nang dukutin si Eastman sa kanyang bahay sa Sibuco, Zamboanga del Norte. October twenty-nine naman nang sumuko ang dalawa sa mga sospek habang inaresto ang isa pa. Samantala, hinahanap pa rin si Eastman pati ang dalawang iba pang natukoy na sangkot sa pandurukot sa kanya.
Hindi pa man naglalandfall sa bansa ang Typhoon Ofel, isa pang bagyo ang nagbabadyang pumasok sa Philippine Area of Responsibility. Ito po ang tropical storm na may international name na Man-yi, pero bibigyan ng local name na Pepito oras na makapasok na sa P A R. Huling namataan niya ng PAGASA, two thousand twenty kilometers silangan ng Eastern Visayas. Taglay ang lakas ng hangin na aabot sa eighty-five kilometers per hour. Kung sakali, pang-anim na ang Pepito sa magkakasunod na bagyong mananalasa sa Hilagang Luzon sa loob ng tatlong linggo. Paliwanag ng PAGASA, isa sa mga nakikitang dahilan niyan ay ang pagkakaantala pa rin ng hanging amihan. Makatutulong kasi ang amihan para itulak patimog ang bagyo. Malalakas din ang mga nagdaang bagyo dahil sa tinatawag na La Nina-like conditions.
It was a fire birthday celebration para kay K-pop icon na si Sandara Park. Ipinagdiwang ni Dara ang kanyang fortieth birthday kasama ang twenty-one members. Cuteness overload sa birthday selka sina C L, Park Bom at si Minzy na meron pang cute birthday greeting. Kita rin ang enjoyment ng grupo sa photo booth style pictures kasama ang ilan pa nilang kaibigan. Pinoy Style Entertainment naman ang hatid ni S B nineteen member Josh Cullen sa Hong Kong. Galing pa sa Dubai, U A E at sa Singapore ang ilang dumagsa sa kanyang Lost and Found album tour. Sabi ng B B Q Warriors, worth it naman ang pagdalo nila sa concert.